Hello guys! Malago na ang aking kamote. Sana nga may laman na yan. Ayan. Ayan, malago na ang aking kamoteng baging. Pagdating ng 3 months, titingnan na natin ang puno niyan. Kung may laman ba. Kasi, ginaya ko kasi yung pagtanim ng mama ko para daw magkaroon ng laman, ibalumbon yung loob ng kamote. Kaya ayan na. Nagtanim na rin ako ng tubo. Ayan ang tubo. Malago na rin ang tubo. Ayan. Tubo yan. Ayan guys. Ang laki na ng tubo. Ito namang atis, ewan ko ba dyan sa atis na yan, mag-isang taon na. Hindi pa rin tumangkad. Mas naunahan pa siya sa ano, tubo. Ayan oh. Tinalian ko na nga yan eh, para ano, para tumubo siya. Mag-isang taon na yan sa ano, March. Di pa rin siya tumangkad. Atis na yan. Ano kayang problema niya? Maganda kasi magtanim ng kamote guys, kasi kung di man siya magkaroon ng laman, pwede ko gamitin yung talbos niya. Nagtanim na rin ako ng pinya. Ayan. Sana lumaki yung pinya na yan. Huwag sana niya gayahin yung atis. Ah. Diba? Maganda talaga mag-garden-garden. Oh, ayan. May sili na rin ako. Ayan, may bunga yung sili. Maraming bunga yung sili. Ayan. Maganda kasi may sili tayo. Ayan. Pampaganang kumain yan. Mahal-mahal kaya ng kilo ng sili. Oh, ayan. Yung tahibo ko, malago na rin. Oh, may alugbati na rin ako. Umakyat na yung alugbati, oh. Umakyat na, guys. Oh. Ayan yung mga alugbati ko, guys. Tumubo na siya, guys. Paanuhin ko pa yan eh. Paakyatin ko pa yan sa taas, guys, para siya ang pinakabakod. Yan ang pinakabakod. Ayan.
Ano?